Paano ang wudu? Unang-una, pag kaya mong magwudu, magwudu ka. Pag hindi mo kaya magwudu dahil hindi mo pwedeng gamitin ng tubig, hindi mo kayang abutin ng tubig dahil malayo, wala mag-assist sa'yo. Kung may mag-assist sa'yo, magpawudu ka. Pag may mag-assist sa'yo, magpawudu ka, pero hindi obligado sa kanya. Pag wala mag-assist sa'yo, magtayammum, tayammum. Itapik mo yung dalawang palad ng kamay mo doon sa higaan o sa dingding, tapos ihaplos mo sa mukha mo isang beses, din dito sa kamay, isang beses, dito lang sa likuran niya, din dito. Ngayon, eh wala nang, wala kang magawa, paralyzed nga. Hindi rin makapagtayammum. Bakit? Hindi niya maitaas yung kamay. Ah, hindi na makagalaw nga kasi nga paralyzed na nga. Oh, paano ako magsalosta? Walang wudu. Eh di magsala ka kahit walang wudu. Fattakullah mastata'tum. Katakutan ninyo ang Allah sa abot ng inyong makakaya. Pwede kang magsala kahit walang wudu, kung pati wudu, hindi mo na kayang gawin. Alam nga na mahiga ka na lang hanggang dulo. Wala lang sala-sala. <laughs> Sasabihin mo, wala na eh, wala akong wudu, anong gagawin ko? Eh di, magsala ka. Pwede ka na magsala kahit walang wudu kung hindi mo na kayang gawin. Pero kung kaya mong magwudu at hindi ka nagwudu o hindi ka nagtayammum, ay hindi tanggap sala mo. Kung sa may sakit ako, pero kaya mo magtayammum. Hindi ka pwedeng magsala kung kaya mo magtayammum na hindi ka nagtayammum. Apli, pwede lang ang hindi, walang wudu sa taong wala na talagang paraan na makapagwudu at makapagtayammum, magsala ka na sa kalagayan mo.